Ah, D R A, Isuzu six H K one. Ah, ang problema nito na unit, walang lakas at may check engine at saka maraming bunot yung tambutso nila. Try natin i-start. Start. Ayan, kita naman natin na madali lang siyang paandarin. Kaso um, hindi mawala-wala yung check engine. At pag i-R P M natin dito, ah, kita natin na hindi nga abot ng fifteen. Ah, low power talaga.
Hinahinay ra nga gidon ba?
Taga Kidapawan pala sila mga idol. Ah, nagpunta lang sila dito sa Davao, nagpaayos lang sa atin. Nakita lang tayo sa ating vlog sa Facebook. Salamat mga boss sa tiwala.
Nagdaoban.
Ayan, kita natin na marami talaga silang dala na bunot.
Ah, tagbaw na kami ditong naghanap ng B D port.
Hindi namin dito mabasahan sa three pins dito. Ayan, kita natin na three pins yan.
Kasi kadalasan dito sa mga na-encounter ko na six H K one dito, dito lang ito masuksukan. Ngayon pala yan dito siya sa Yan.
likod ng panel board.
Dito natin nakita, nasuksok lang pala yung three pins oh. Yan oh, three pins. Yun sa kabila dito, hindi natin mapasukan, hindi natin mabasahan. Dito tayo sa three pins. Sa Isuzu
six H K one.
three pins lang. Okay.
Sa walay langan, ikabit na natin ang danggil ng C T scan.
Red code.
Ang papalitan natin dito ay boost sensor o map sensor. Ah, nareading ko na rin ang uh, wiring sa boost sensor. Okay rin. Ah, hindi ko lang nasali sa video.
Try lang muna natin magpalit ng uh, map sensor.
Ah, di na tayo maglangan. Tanggalin na natin dito ang luma at saka ikabit na natin yung bago, bago para magkaalaman na.
Natin ulit yung bracket.
Ikabit na natin ang bagong map sensor at saka huwag kalimutang higpitan at ikabit na rin natin ang sakit. At mag-clear full code na rin tayo.
Clear code. Clear code ta kay nailisan naman nato to. Kung makaya na siya clear code.
Ibig sabihin ayos na.
Code, wala na. Iyon no. Testingan natin pandarin. Clear full code. Start. Ayun no.
Siyempre mag-R P M tayo dito para mas malaki mabayaran ng tag-iya.
Sa grabe power oy. thirty na, mahigit thirty-three.
At titingnan natin dito sa tambutso niya kung okay na ba. Naabutan na tayo dito ng gabi. Ayos na, okay na.
Okay.
Wala na so.
Kabang ang itim. <laughs>